Hello mga kasari, ayan, 3 days tayong di nakapasok sa tindahan at tingnan naman yung coffee vendo natin <laughs> ay naglalatiti na sa dumi. <laughs> Yung wala na pala siyang baso kaya puro tapon na lang yung kape. So kailangan natin yung linisan. So ito <laughs> yung loob ng ating coffee vendo. Ang daming tapong kape at yung mga kape natin ay kokonti na. Ayan, wala tayong baso. So ito yung ating gagawin ngayon. Lilinisan natin at lalagyan, i-refill na siya lahat. So 3 days kasi akong hindi nakapasok dito sa tindahan. So ayan ang nangyari sa ating coffee vendo, hindi siya na-check. So ayan guys, tour ko kayo sa aking tindahan. So dumating yung ating delivery sa mantika. Ayan lang ang ating kinuha. At ayan, ang ating mga chichirya, may deliver kami sa Jack and Jill. So nakakatuwa at yung ahente ng Jack and Jill na ay yung may taga-ayos sila. So sila yung nag-ayos ng mga chichirya. At itong deliveries din namin sa itlog, kahapon din siya dumating. So may mga tinapay din tayo dyan. So ayan yung tao ko sa tindahan, yung aking hipag. Ayan. Ito yung ating update sa ating tindahan. So napakaayos ngayon ng ating tindahan at malinis. So ayan guys, ang aking tindahan. And ang aking quick tour muna ngayon sa ating tindahan kasi wala pa naman gaanong ganap kasi nga 3 days tayong nawala. So maayos naman at para ding hindi ako nawala. May mga kulang-kulang na tayong paninda at sigurong next week makaka-order na tayo. Pero ngayon naman ay meron pa tayong naibebenta. Ayan yung ating mga chichirya section, sa taas na natin nilagay kasi nga pag yung huling vlog ko nga, 'di ba, tinanggal ko na yung lagayan ko ng mga chichirya kasi nga kinakain ng daga, ng mabait. So ayan, sinasabit ng lahat. So tiyagaan lang talaga sa pagsasabit ng chichirya. So hinihila na lang yan ni customer. So ayan, ayan. So yun na lang mga kasari ang aking i-share muna sa inyo at sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ngayon po ay napakaulan. So ang benta natin ay napakatumal. So ayan. Salamat po sa inyong panonood.